Ayan. Hello po, shoutout po sa lahat. At syempre po, no? Ayan, mayroon po tayong mga reaction video po, mga kalingap. Ayan. At bago tayo magsimula, isang mapagpalang araw po sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Kalingap Rab, Miss Jack Matubang. Shoutout po sa mga sponsor, nagmamahal at nandyan pa rin po kahit binabatikos at sinisiraan na po ang Team Kalingap. Ayan po, no? At shoutout na rin po sa Kalingap Strikers, hindi na po kayo may isa-isa. Shoutout sa inyong lahat at syempre po ang inyong lingkod, HASSA26TV. Ang ating pong topic for today ay about po confirm. No? Mayroong isang grupo. No? May isang grupo po. May isang grupo, hindi lang po grupo. Kung hindi po GC na pinapaabot po sa aming mga, ba? Andoon na po yan kay Kuya Birador. Ayan, president po ng Karaba. Oh, sorry, sorry, Karipa. Ayan. Abangan po natin na may ano po siya, may live po siya. No, na ang nakalaman po doon sa kanilang GC at grupo kung saan po mismo itong babae na ito. Hindi manggaling sa bibig ko, ha? Mismo po yan, malalaman po ninyo yan kay Kuya Birador. No, galing mo pala, no? Naakala ninyo magkurik kayo sa mga kamalian ng iba, kamalian ko, pero kayo po, hindi ninyo makorek-korek ang mga pagkakamali ninyo. Bugkos nga, mismo sa GC ninyo, sinisiraan si Kalingap Rab, sinisiraan si Carla, sinisiraan ninyo si Jomar. Anong tawag ninyo kay Jomar? Si Durian. Paipal. Si Kalingap Rab, hindi makapagawa ng bahay ng isang beneficiary kung hindi umaasa kuno sa sponsor. Sino nagsabi? Malalaman ninyo yan kay Pres Birador. Ayaw ko manggaling sa akin dahil napakadami po na mga conversation po na sinisend po ng ating mga supporters na solid Kalingap, nang akala nila ay solid sa kanila. O di ba? Bakit nagagalit kayong sinasabihan kayong mga anti-Kalingap? Totoo naman. Hindi ba ang sabi ni Kuya o ni Kalinga o ni Ate Edna, kapag nandoon po kayo sumusuporta sa mga live ng anti-Kalingap, basher na kayo. Hindi ba? Gusto ninyo supalpalin ko kayo ng mga screenshot kung saan ang mga anti-Kalingap nagla-live na nandoon kayo? Ha? Nagsusumbong kayo? Hindi ba? Gusto ninyo sampalin ko kayo sa katotohanan na nandoon kayo sa live ng mga anti-Kalingap?
Ha? Tapos ngayon nandito ka, pinagkikitaan mo ang Kalingap at hindi mo pa kinikredit sa Kalingap yung tumutulong at yung tulong nyo sa ibang ibayo, tapos nag-o-online solicit ka, nag-online ka mismo sa iyong channel? Ha? Ngayon, saan ka kumuha ng kapal ng mukha? Ha? 'Di ba? Ngayon, hindi mananaig ang kasamaan na puro lang panggagamit. 'Di ba? Ito, tandaan ninyo. Hindi ako titigil sa pagkukuda ng magkukuda kahit saan man po tayo makarating, kahit saan man po kayo makapunta na tulad ninyo ng sinasabi ninyo. May hangganan ka rin sa akin. Wek-wek mo te. Ngayon, dagdag na naman kami ng ebidensya mismo sa GC mo. Ha? Na mismo si Kalingap Rab, nilalapa mo at nilalapa ninyong lahat. Ha? Nandoon na yan. Baka malamang nandoon na yan at nabasa na yan ni Kalingap Rab. Alam na rin po at nababasa na ni Ate Edna. Hindi ba? Anong sabi ni Ate Edna parate? Kapag po kayo ay sumusuporta sa mga anti-Kalingap Live, anti-Kalingap na rin po kayo. Basher na kayo ng Kalingap, pero bakit ikaw? Tulad ng sinasabi ko, huwag magpakapal ng mukha. Lahat tayo pwedeng lumayas bilang isang mga reactor dahil hindi tayo kawalan sa Kalingap. Pero na bakit nagpapakapal ka ng mukha? Ha? May red carpet. Si ganito, si ganyan, magkasubukan tayo. Ha? Di ba? <laughs> Di ba? Hindi kayo magtagal. Ngayon, lumabas ang tunay na mga ugali ninyo. Tignan natin kung anong desisyon o ano ang masasabi ni Kalingap Rab dito. Dahil kawawa naman ang Jomcar supporter na pagbibintangan. Tapos, grabe, nag-celebrate kayo sa inyong GC. Ha? At tuwang-tuwa kayo. No? Na nagpagbuntulan ng galit ang mga supporters po ng Jomcar nang dahil din pala sa inyo. Nagpapanggap at gumawa ng mga iba-ibang mga account. Anong akala ninyo? Hindi namin malalaman, pero maraming salamat po pala. Ha? Sa nag-screenshot at nagbigay po sa amin. Maraming maraming salamat po talaga sa iyo. Malaking tulong po ito para matapos na. Ha? Matapos na. Dahil ang isa pong Jomcar 23, napakatahimik nilang tumulong pero nagulat kami dito. Grabe pala. Walang pagkakaiba po sa Jomcar 18 na nandito sa amin last year na GC kung paano ninyo binalatan.
Ha? Paano ninyo balatan ng buto ang jomcar at si Kuya Bal at si Kalingap Rab? Anong sabi ninyo dati? Ha? Huwag nang imaraton. Huwag nang suportahan. Hindi nga kami nagkakamali. Ha? Ang strategy ninyo ngayon at noon, parehas lang dito sa Mikres na sinusuportahan ninyo. May live tayo mamaya, mga kalingap. Ha? May live tayo mamaya kung bigyan po ako ng approval na basahin ko po yung mga kumbo na ito at ipamukha ko kay Papa Saider. Makinig ka, Papa Saider, ha? Makinig ka. Dahil isasampal ko sa iyo ang katotohanan. Dahil ikaw, puro ka lang kuda, wala kang mga ebidensya. Kami mayroon. Na? Hanggang dito na lang po, mga kalingap at mga kajumkar. Hintay po tayo sa tamang panahon, malalaman din po natin ang katotohanan. Bago tayo magtapos, please like and share, subscribe, HASSA26TV. God bless po and I love you.